Magandang buhay sa inyong lahat mga ka-idol, at mayroon tayong gagawin ngayon. Itong ating solar na nabasag ang kanyang pinaka-panel nito mga ka-idol, at ito ang kanyang terminal sa panel niya na punit yan, at hindi na magamit yung kanyang panel board. At ang gagawin natin dito, mayroong isang panel board mga ka-idol sa solar ito. Pero iba ang kanyang terminal mga ka-idol dahil solar panel ito sa aking mobile power supply. So ito ang kanyang pinakasaksakan sa charger. Yan, yan. Sana yan? Ayun. Para ma-charge natin to, para masalpak natin dito, ay lalagyan natin ito ng female socket. Female socket yan dito. So kukuha tayo. Yan, kukuha tayo mga ka-idol. Yan to. So ito. At dito, itong kanyang, ito i-disable natin to. Itong isa sa gilid niya, yung yung isang terminal sa gilid, disable natin yan. Yan, tupiin lang. Tapos dalawa to. Ito ang sa pinakadulo, ito ang positive at ito ang negative. Yan. So solda lang natin. Tuturo ko niyo, for beginners lang to mga ka-idol. Yan, tapos na. At itong kanyang wire mga ka-idol, soldahan natin. Sana yon. Ito. So teka muna mga ka-idol, ipantay natin to. So yun, soldahan lang natin itong kanyang pinaka-wire dito para madali nating idugtong mamaya.
Yan, hindi kita. Yan. Oh, yun. Okay. So, itong red mga ka-idol, positive to. At dito to sa itong pinakadulo. Yan, dito. Yan, solder natin. Yan. Kapit na. Dito naman sa kabila. Yon. Kapit na. Yon. Kita ba? Medyo blurred mga ka-idol. Yon, kapit na. So, yan. Yan lang ang gagawin nyo mga ka-idol. Pag mayroon kayong mga solar panel na nabasag at kung mayroon kayong mga bakanteng solar na panel ay, oh, so <coughs> yan, lagay natin dyan. At ito, testing natin mga ka-idol. So yan, ito ang dito galing yan sa pinaka-solar socket at ito ang male socket natin at isalpak natin dito. Yan. Yun. Oh, kitang-kita nyo mga ka-idol, nag-charge na siya. Yan. So successful yung ating ginawa mga ka-idol. So ginawa na natin ng paraan para magamit itong ating pinaka-solar at yung ibang panel dito mga ka-idol, nagamit rin natin to dahil pang-charge ito sa ating mobile power supply ito. So magamit na natin ito mga ka-idol, itong ating solar. Yan. So ganyan lang. So be careful lang kayo dito sa mga terminal mga ka-idol, positive at negative. Yan. So ma-order ito sa online mga ka-idol. Female socket pala, female socket. Yan. At ito ang male socket to. So salpak natin dyan. At charge na mga ka-idol. So thank you sa inyong panonood mga ka-idol. Hanggang dito na lang ating video at sana huwag kalimutang mag-like, mag-share at sana patuloy kayong magsuporta sa ating YouTube channel. At kung mayroon kayong mga katanungan mga ka-idol, i-comment lang nyo sa comment section at sasagutin natin yan sa abot nating makakaya. So huwag kalimutang pindutin ang bell button mga ka-idol para ma-update po kayo sa susunod nating mga video. So maraming maraming salamat sa inyo at God bless po. Mabuhay po kayo. Bye bye.